Hello sa inyo mga kaisan, welcome po sa panibagong episode ng channel natin. So ngayong araw na to, meron tayong i-open na item. Ito, makakatulong ito sa mga taong laging sumasakit yung batok, yung likod, sa maghapong paggawa, sa maghapong pagtatrabaho, minsan na-stress ka. Yung tipong kahit yung masahe mo, hindi siya nawawala. So ito, bago natin umpisahan, kung napadaan kayo sa channel na to, at kinilik nyo yung channel na to dahil nakita nyo itong topic na to. So pwede kayo mag-subscribe sa amin at marami pa kayong maabangan regarding sa mga product review at mga product na laging pwede nating magamit ba sa araw-araw ng buhay natin. So, sana natin to, via J&T siya. So, hindi na lang to dumating eh. So warm up in seconds, micro flash fiber and super soft. So yan. Heating pad. Heating pad yung tawag sa kanya. So may caution dito, this appliance is not suitable for people including children with reduced physical. Serious heat, mainit pala to. So those that depends on a pacemaker and pregnant women should check with their doctor before use. Do not iron, no? Tama. Huwag mong pablantsahin. Do not heat and cover anything on the heating pad when used. Do not puncture or use any sharp objects to secure the heating pad. So, huwag gagamitin ng mga matatalas na bagay katulad ng gunting, cutter, kutsilyo. So, do instantly turn off and the heating pad and unplug. So, yun. Huwag kakalimutan i-unplug kapag tapos nang gamitin. So, yan yung itsura niya. Kala mo na ordinary tela lang siya, pero meron siyang binubuga na heat na parang nagpaparelax sa atin. So, pwede siyang gamitin kahit nagtatrabaho ka. Or kahit nakahiga ka, pwede siyang gamitin. So, yan. Ito yung user manual niya. So, read this manual completely and carefully before using this product. So, yung mga importante mabasa niyo yung mga instruction kung paano talaga gamitin at mga hindi dapat gawin sa product na to para mapanatili yung kanyang parts tsaka yung mga materials niya. So yan yung mga pan natin. So ito yung heating pad. So meron dito parang pad connector. So dyan isasaksak yung main plug na to. So yan, heating pad connector. So yung sa heating pad connector naman, meron yung display, temperature, rise. Kumbaga pwede mong increase yung time, pwede mong increase yung temperature at decrease. Meron din siyang power button and off. So yan. Tingnan nyo lang, basahin nyo. So ito yung tsura niya. Yan. Nakakonect siya dito. Yan, nakakonect. Then ito yung plug. So ito yung button on. Tapos kung gusto mong increase yung temperature, pwede ka rin mag-set ng time. Based sa nabasa ko, maximum 2 hours. At least 2 hours. 1 hour or 2 hours. So depende sa inyo. So hindi siya battery operated kasi nakarekta na siya doon sa plug. So ito, pag ito pinatong mo sa balikat mo, magbubuga siya ng heat na para maibsan yung pananakit ng likod. Pwede rin siya sa may balakang. Yung iba sa may tiyan nilalagay din sa may hita, binabalot nila. So halimbawa nagtatrabaho ka, pwede mo siyang ipatong sa likod mo habang parang heat press siya, yung parang hindi naman siya totally massage eh, kasi wala naman siyang ano eh. Parang may parang nagsosauna ka. Pero at the same time meron siyang binubugang kanya, nakakatulong para mawala yung pananakit ng balikat. So kapag nakadapa ka, pwede mong ipatong yan sa may likod mo, nakaganyan. Kung hawak mo yung controller. Ayun. Tsaka doon sa one, sa mga busy nga, pwede habang nagko-computer kayo, nakapatong lang sa may balikat mo. Yung habang nagbabasa, papahinga. Yan, may pinoproduce yan dito ng init. Sa susunod na kwan, papakita namin sa inyo yung actual kung paano siya ginagamit talaga. So as of now, review-review na lang muna tayo. So yun. So kung interesado kayo dito sa item na to, pwede nyo subukan to. Mag-iwan ako ng link sa description box para doon kayo makabili. So yan, ganyan lang pag-iingat yung gagamitan ng mga matatalas na bagay. So yun lang po and stay safe po.